Our topic for today is about riches. Uh, okay, well, anyway, ang topic natin ngayon, kagaya na sinasabi ko, ay tungkol sa ating kayamanan. Hin- hindi lang pera, no? Kundi kayamanan sa ating puso na mag-grow tayo sa pananampalataya kay God. Ay, ang verse na makakatulong sa ating buhay na ating tatalakayin ngayon ay mula sa Mateo six. Ang sabi doon, hindi ka pwedeng mag-serve ng two masters. Ayon doon, you will love one and hate the other. Or you will be devoted to one and despise the other. You cannot serve two masters, God and money. Okay? So, don't worry about everything. Kung anong susuotin mo, kung anong kakainin mo, at kung ano ang kinabukasan mo. Okay? But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. God, do not worry about tomorrow. Let tomorrow worry itself. Okay, well, ang infinite riches ang ating pag-uusapan. Pag sinabing infinite, nagmumula yan kay God. Okay, saan ba ang infinite riches? Paano ba tayo magkaroon ng infinite riches o freedom? Para hindi na natin i-worry ang lahat ng bagay. No? So, ang infinite riches, we are surrounded by infinite riches. Yung happiness, wealth, peace of mind. That is riches. Dahil hindi lahat nagkakaroon ng ganyan. So, paano ba tayo magkaroon ng infinite riches? Na hindi na tayo nag-worry, mayroon na tayong happiness, mayroon na tayong uh, health, prosperous na tayo. Everything that we desire is already in us. Is within us. Ang topic natin ngayon ay tungkol kay subconscious mind. Si subconscious mind na makapangyarihan. Hindi natin nakikita, pero makapangyarihan siya sa ating buhay. Bakit? Dahil siya ay nagtatrabaho twenty-four hours a day. Ang kanyang saklaw, ang kanyang kontrol sa ating buhay ay ninety to ninety-nine percent. At nakakagawa siya ng trillion events sa ating buhay. At ang kanyang memory is unlimited. At ang solusyon sa lahat ng problema mo, sa lahat ng problema natin, ay siya lamang makaka-resolba. Siya ang may sagot sa ating mga problema. Subconscious mind, sa madalit salita, ito ang ating kaluluwa. Okay. Lying within our subconscious mind is the infinite supply, infinite power, infinite riches. Lahat ng ating hahangarin, ay nasa kay subconscious mind. Because nasa kanya si infinite wisdom, infinite power, and infinite supply. This is what we call infinite riches na ating lamang i-recognize, atin lamang kilanin, at ito ay ating magagamit. Lahat ng bagay ay gumagamit ng principle. Kung walang principles, it doesn't work. So, ibig sabihin ng principles, water seeks its own level. Kahit saan man yung water. Masa dagat, masa ilog, o nasa gripo nyo nang galing ang tubig. Pag bumagsak yan, naghahanap yan ng level. Another example, when hydrogen added two atoms, it will become water. Another example, ang metal. Pagka pinainitan yan, nag-e-expand. Saan man yan made? Germany, U S A, China, India, Philippines. Saan man manggagaling ang metal na yan, pagka yan ay pinainitan mo, mag-e-expand. Yan ang principles. Principles is a thing that works. So, paano ang subconscious mind? Ano ang principle ng subconscious mind? Para siya ay mag-deliver sa atin ng ating mga hinihiling, ng ating mga ninanais. Na ang sinasabi, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ano ang ating, paano natin hanapin ang kaharian ng Diyos? Ang katotohanan siya ay nananahan na sa atin. That is the truth. Na, na ang katotohanan ay siya ay nananahan na sa atin. So, saan ang kingdom ni God? Subconscious mind. Ang ating kaluluwa. Lying within the subconscious mind is infinite power, infinite wisdom, infinite supply, infinite riches, infinite intelligence that will bring us everything that we need and everything that we desire. So, paano? Maniniwala lamang tayo. Paniniwalaan natin na ang bagay na ating hinihiling ay nasa atin na. Ano man ang paniniwalaan natin, ito ay mangyayari sa atin. It is done unto you as you believe. Sa Biblia yan. Ano man ang hihilingin mo sa iyong panalangin at pinaniwalaan mo ito, gaano man kahirap, yan ay mangyayari sa iyo. Gaano man ka-imposible, ito ay mangyayari sa iyo. Yan ay batas. All you need to do is believe.
Affirmation will help you. Meditation will help you. Don't say, I am rich. Ikaw contradict ng isipan mo yan kung ikaw ay mahirap. Hindi naman talaga ako mahirap eh. So it's very difficult to say, I am rich if you are not rich. Just write wealth, wealth. This wealth, it will create image in your imagination if you keep repeating the word wealth. Ang ibang ginagawa, write the word wealth and put under the pillow. Dahil pag natulog tayo, ang ating subconscious mind is gising twenty-four hours a day. Ang affirmations para magiging positibo ang iyong mindset. Pag naging positibo ang iyong mindset, magiging positibo din ang iyong aanihin. Subconscious mind will start to process na para i-deliver kay conscious mind. Kung nasa puso natin yan, at nasa isipan natin, at pag nag-align yan, at pag na-accept yan ng ating uh, paniniwala, then it will become our life. All you do is, say subconscious mind, ang buhay niya para gumana sa buhay mo ay ang principle is to believe. Sa Biblia, right? Believe, ask, believe, and receive. Nasa Matthew seven seven, knock and it shall be open unto you. Seek and you shall find. Okay? So kung wala, kung hindi ka kakatok, walang magbubukas na pinto. Kung hindi ka hihingi, walang magbibigay. So, everything will manifest if we use the principles. We need to have a strong belief sa ating dasal bago ito ay matatanggap natin. Kung halimbawa, nanghingi ka ng bahay, use your imagination. Imagination or consciousness is God. Gamitin mo lamang ang iyong imagination, vivid imagination. What you see in your mind, you will get it in your hand. Ano ang nakikita mo sa iyong isipan na malinaw, na vivid uh, images, yan ay mangyayari sa iyong karanasan. Ang technique, ito ay imagine mong nasa iyong mga kamay na, nangyayari na sa buhay mo. That's our topic for today. Don't worry about tomorrow. Let tomorrow worry about itself. All you do is seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you.